Sunog-sunog na. Nakulo na, oh, nakulo na ang aking gagawing palaman. Sunog na rin dito. Maluto pa ako ng langis. Parang ang dali, ano.
Parang lang.
Bakit pag akong hirap na hirap? Oy! Oy! Oy!
Ano?
Pantanim ko yan! Wag yan!
Yun nga ang magandang langisin.
Mhm.
Tubuan.
Yummy. Harap. Ni Puto. Yung kamay lang.
Oo nga, baka may mag-comment dyan.
Bakit? Baka may
Ano yung ano?
Aroy! Unti-unti lang, paano mo napipiga yan ng sobra?
Mamaya may magtanong dyan. Ba't may pandesal?
<laughs> Tsaka diri pandesal. <laughs> Pandesal.
Pandesal na maalat-alat.
<laughs>
Kasama ba yan sa ingredient?
Hindi pandesal na maalat yan.
Tingnan mo naman guys yung nagpipiga. Oh, ang daming alahas. Talo pa ako. Punong-puno ng alahas.
Pampalasa yan.
<laughs> Tapos yung singsing niya, nagtae siya. <laughs>
Kadiri!
Nakasingit pa dyan yung ano.
Nakasingit! <laughs> Nakasingit pa yung tae.
Ako naglalaba ko ay.
Hmm.
<laughs> Look!
Parang kinukusot mo yun.
Kumukulo na yung gata. Lagay na natin yung asukal. Palaman sa tinapay. Guys, malapot na yung palaman natin. Oh. Pero parang kulang pa ng luto ito ah. Harap.